Buenas noches, damas y caballeros. Mula pang nasimulan ni Senator Rodante Marcoleta ang paunang investigasyon dito sa flood anomalies, nakita naging favorite targets niya sa investigasyon si noon ay former Justice Secretary pa at ngayon Ombudsman Boying Remulla. Na maalala pa natin na paano niya na hinaras na halos si Boying Remulla sa issue ng pagbibigay ng or paglalagay ang, sorry, na-distract tayo, tinatawag na tayo. I'll go down in 10 minutes. Magdi-dinner, ngayon pa lang kami magdi-dinner. Okay. Nandyan na yung mga bata na who live in other houses namin. Weekend, nagagather kami dito sa rest house. Okay. So, pasensya na for that. Okay? <laughs> So, nakita natin na grabe yung pangharas niya kay Boying Remulla simply because senator siya. Ha? Simply because kaya niya iharas si Boying Remulla. Ha? Na talagang pinipilit niya amid reports, especially one coming from Mon Tulfo, na humingi daw siya ng 1 billion sa mga Discaya, sa Discaya couple at for which na nag-advance na sa kanya ng 160 million. So yung 840 million siguro i-release sa kanya kung nalagay na niya sa kung nag-succeed na siya para mailagay itong Discaya couple sa Witness Protection Program. Noon nasa DOJ pa si Justice Secretary Remulla. At nakita natin about two hearings ata, una yung sa kanya, twice ata, and then yung kahit si Ping Lacson na ang chairman, humihirit pa rin siya. Humihirit pa rin siya na habulin na itong paglalagay ng Discaya couple sa Witness Protection Program kung saan hindi na sila kakasuhan, ma-enjoy pa nila yung nakaw na nakaw na ill-gotten wealth. Ha? So, at recently, nakita natin kahit doon sa pag-aproba ng budget ng Office of the Ombudsman, sinubukan pa ni Marcoleta harangin ito at humingi pa siya na bigyan siya ng chance para kumprontahin si Boying Remulla doon sa sagot nito sa tanong ni Erwin Tulfo na kung pwede ba kumbaga iba ikuan yung batas, ha? I-disregard or parang the end justifies the means na pwede i-bend yung batas, to bend the law, to kwan lang, to take the right action, ganon. So alam naman natin ang nag-raise noon ay si Erwin Tulfo. Kaso lang nung tinanong, o Justice, o pwede ba ganon? Umoo na lang si Justice. Siyempre, anong magagawa niya? Ha? He was at the mercy of the senators. Kumbaga, teritoryo nila yun. Ano magagawa niya? Kahit hinaharas na siya ni Marcoleta, teritoryo yun ni Marcoleta. Si Marcoleta ang chairman ng Blue Ribbon. Ha? At kahit si Ping Lacson na ang chairman ng Blue Ribbon, teritoryo pa rin yun. Kaharian yun ni Marcoleta. Kaya buti na lang dito sa budget hearing ng Office of the Ombudsman, hindi pumalag sila Senator Risa Hontiveros, sila Sherwin Gatchalian dito sa kagustuhan ni Marcoleta dahil wala nang Wala nga sa rules na pwede pasalitain yung isang secretary or ombudsman, lalo na doon sa plenary deliberation kung saan ang dapat na lang magsalita ay yung nagpipresenta ng budget sa anumang ahensya. And in this case, ang nagpresenta ng budget ay si Sherwin Gatchalian. So, kumbaga, matindi na ang bad blood <laughs> between dito sa dalawa. Kumbaga, so far, puro si Boying Remulla ang parang namumukhang kinakawawa ni Marcoleta, namumukhang hinaharas, ha, ni Marcoleta, pinipersecute ni Marcoleta. Eh ngayon, yan na. Ang sabi sa Ingles, ha, the shoe is on the other foot. Nandun na, kabaliktaran ang nangyari. Kasi meron na nag-file ng kasong perjury laban kay Marcoleta sa Office of the Ombudsman. Ayan. <laughs> Iyak ka dyan. Ikaw naman ang uusigin dyan sa Office of the Ombudsman. So hindi naman, maybe hindi naman si Boying Remulla mismo ang magtatanong sa kanya sa preliminary investigation. Siguro mga prosecutor naman. Pero siyempre, gano'n na rin yan. Kaharian na yan ni Boying Remulla. Kaya wala ka na. Wala ka ng lusot dito, Marcoleta. Kasi ang lakas ng ebidensya sa'yo. So, very significant itong kaso dahil nakita naman natin yung kaso rin sa SOCE, ha? Statement of contributions and expense and campaign expenses, ha? Nakita naman natin na pinalusot ng COMELEC ni George Garcia itong si Chiz Escudero na sinabi na yun daw nag-donate kay Chiz, yung favorite contractor niya, he donated it as a person, hindi daw as a company. Parang pwede mo ihiwalay yung kumpanya at saka yung may-ari. Pwede ba magkaroon ng kumpanya na walang may-ari? So iisa lang yun. Pero kahit papaano nakagamit si Chiz ng magic niya. So meron rin SOCE case si Rodante Marcoleta dyan. Pero wala tayong tiwala sa Comelec. Baka mamumulitika na naman yan si George Garcia, makalusot na naman dyan si Marcoleta. Ha? Although serious yung kaso, mas serious ang kaso dyan sa Comelec kasi kung na-rule ang Comelec na nag-violate niya yung rules, yung policy nila on SOCE, o pwede siya ma-disqualify from running for public office in the future. Kung baga, meron siyang perpetual disqualification from running for office. Pero yun nga, wala na tayong tiwala dyan sa Comelec. Kaya ang pag-asa na lang natin dito sa Office of the Ombudsman, kung saan this week ay nag-file ng perjury complaint ng isang anti-graft group laban sa kanya, kay Marcoleta, dahil umamin siya na nakatanggap siya ng 112 million in campaign donations, pero nag-declare siya ng zero contributions in his 2025 campaign finance report or sa SOCE. Ha? Ang nag-file ng kaso nito yung electoral watchdog pala, electoral watchdog na Kontra Daya, represented by Dr. Danilo Arao, na former, kagaya ko, journalista rin ng reporter ito ng Manila Times, Danilo Arao. Along with the representatives of Advocates for Public Interest, led by Attorney Dino De Leon and Alex Lacson. Ito ata yung tumakbo sa pagkasenador. Yun. So, nag-file na sila ng formal complaint for perjury last Friday. Last Friday. Sa 15-page complaint, sabi nila yung Marcoleta, yung aksyon ni Marcoleta na saan inamin niya na meron siya 112 million campaign contributions, pero sabi niya wala siya nag-declare na sa SOCE sinabi niya sa November 7 broadcast niya sa Saganang Mamamayan, kwan ito, yung sa Iglesia ni Cristo program, sabi ng mga complainant, sabi ng Kontra Daya, this declaration constitutes perjury under Article 183 of the Revised Penal Code. Ha? Sabi pa nila, ang Article 183, sinasabi na a person commits perjury when he makes a statement under oath on a material matter. So under oath yung pag-submit niya ng SOCE before a competent officer with willful and deliberate falsity and where the statement is required by law for legal purposes. So kumbaga swak na swak ang kaso ni Marcoleta kasi may formal statement talaga siya, nag-submit sa gobyerno under oath na ginawa na nung sinubmit niya sa ombudsman, nag-swear siya na he's telling the truth and nothing but the truth sa competent officer, pero meron siya willful and deliberate falsity. Ha? Nagsinungaling talaga. At sa isang official government transaction or statement. At ang perjury under Article 183 ranges from 6 months in jail or maximum terms of arresto mayor to 2 years and 4 months imprisonment. Ha? 2 years and 4 months imprisonment. So sabihin nyo, okay, maliit lang ito. <laughs> Maliit lang ito. 2 years, ang maximum 2 years and 4 months. Pero mahalaga, makulong siya. Sa akin, kahit 1 year lang, okay na. Basta hindi na lang natin makita ang pagmumukha ni Marcoleta. Especially yung nagpa-kwan siya, nagpa Boy Bibo, nagpasikat dyan sa pagpatay sa impeachment ni Sara Duterte. At least mawala na. Wala na nga si Bato de la Rosa. Mawawala pa soon si Joel Villanueva at Jinggoy. So mawala pa si Chiz. Sana. At mawala pa itong si Marcoleta, eh apat na lang matira. Halos wipe out na yung opposition. Ha? O peking opposition, yung DDS senators pala. Kasi ang tunay na opposition, yung grupo nila Risa Hontiveros, nila Leila de Lima, nila former Senator Antonio Trillanes.
At dito sa complaint ng grupong Kontra Daya, sinabi rin nila na yung broadcast statements, Net 25 ata, Net 25, na ginawa ni Marcoleta at plinay nga natin yung video na sa programa niya yan, inamin talaga niya siya mismo na he himself decided not to disclose the donor's identity. So, siya mismo nagbigay ng ebidensya na talagang nagsinungaling siya sa SOCE niya dahil lang daw ayaw niya malaman ng taong bayan sino mga contributor niya. So siguro kasama na dito Stronghold, yung company ng saan board member ang asawa niya, baka kasama na dito mga Discaya, kasi silang insurer ng mga Discaya, yung Stronghold. And siguro kasama na dito mga pogo operators, mga drug lords, <laughs> yung siguro yung si Leonardo, yung pinili ni Duterte, yung wanted na kwan na rin ngayon, may kinasuhan na rin ng ICC. Si Leonardo, yung tagahawak ng pera, pinahawak ng pera ni Duterte dahil daw mapagkatiwalaan yung ICC, ay yung INC sa pera. Pero bulag sa pagpatay ng 30,000 katao ang INC members. So, yun, baka yun, nag-contribute rin yun. Ang daming pera nun. Ha? Sila nagbibigay ng mga reward money sa killer policeman. Oh, so sabi ng complaint ng Kontra Daya group, sabi nila, by his own admission, Respondent Marcoleta publicly acknowledged receiving campaign donations, contributions for the May 12, 2025 senatorial elections, but deliberately declared zero contributions in his own SOCE. Yun. Kagaya sa magaling na lawyer rin daw na idol niya na si Duterte, siya mismo ang sumira sa sarili niya na <laughs> inamin niya doon sa Net25 program na deliberately hindi niya nilagay yung pangalan ng mga donors. So sabi nila, ito constitute clear violations of the revised penal code na Pinepenalize yung mga tao na nagsisinungaling under oath, willfully and deliberately asserts a falsehood upon a material matter. Sabi nila, Marcoleta being a lawyer and long-time public official, dapat alam niya na yung mga campaign contributions and donor identities are considered as facts that must be truthfully stated under the law. So wala siyang lusot dito na pwede niya sabihin hindi niya alam ukol sa batas ng COMELEC or policy ng COMELEC. Samantala, ilang beses na siya nag-declare ng SOCE at lawyer pa naman siya. Ha? So, <laughs> may katangahan rin, inamin eh. Inamin sa TV program. Ha? So, sabi ng Kontradaya, his professional background forecloses any claim of confusion or inadvertence. So, being a long-time politician and a lawyer and a senator at that, wala na siyang mabigyan ng excuse na confused lang siya, parang si Sara, nagkamali, nag-declare ng bumili ng computer na nagkakahalaga ng 300,000. Nung sinabi ng COA, meron ba computer na 300,000? Ay, hindi pala. Mga Xerox machine pala yun. <laughs> Nawaw mali daw. So sabi ng <laughs> Kontradaya, sa kaso ni Marcoleta, wala siyang excuse na sabihin nawaw mali siya. Ha? At na-cite rin nila yung November 7 program ni television program ni Marcoleta kung saan sinabi niya, and I quote, "I will be forced to make it zero because if I put an amount, I will be compelled to disclose one by one, including the identity." So, inamin talaga niya at na-play natin yung dito na ginawa talaga niya zero sa contribution dahil kung maglagay siya ng pangalan, mapipilitan niya banggitin kung sino-sino yun. So, siguro kasama rin si Sara Duterte doon. Baka kasama rin si Manalo doon. Ha?
So, sabi ni ng Kontradaya, this admission shows that he consciously chose to declare zero contributions precisely to avoid disclosing his donors, despite knowing that the law required him to do so. As a lawyer, he, Marcoleta, knew the legal consequences of submitting a false sworn statement, but he nonetheless elected to misrepresent his contribution to shield his donors from being identified. So sabi nila, as a lawyer, alam niya yung consequences. So siguro meron na rin pagkayabang ni Marcoleta na alam niya beyond the reach of the law siya dahil senator na siya. Alam niya na mali ito na gumawa siya, magsinungaling siya sa SOCE. Pero ginawa pa rin niya ito para itago yung mga donors niya. So siguro kasama na. Baka pati sila Xi Jinping. Meron nagbigay ng donation kay Marcoleta. <laughs> So kaya patay kang bata ka. <laughs> Patay kang bata ka. Tingnan ko kung paano ka makalusot kay Boying Remulla. Kasi ang dami mo ng kasalanan kay Boying Remulla. Ilan na hearing na nagpasensya sa iyo si Boying Remulla. Eh dito ngayon nakikita ko ito na <laughs> rest back time na ito. <laughs> Buti nga sa iyo. This is karma talaga. This is karma. Eh kuwan na rin yan, dala na rin yan ng kayabangan. Parang si Sara, parang si Duterte na dinidiscriminate yung mga tao na hindi lawyer. Kumbaga, ang lawyer lang ang may utak. Lahat tayo na hindi lawyer, walang utak. Parang ganon eh. Ganon sila. O, tingnan mo ngayon. Si Duterte sumabit sa mga pag-aamin niya ukol sa EJK. Si Sara, nasira ang interim release ni Duterte doon sa jailbreak statement. Anong klaseng lawyer yan magsasabi ng jailbreak involving a foreign tribunal pa naman? International tribunal, international court like the ICC. And then ikaw naman ngayon, sumabit sa programa mo. Ah, ang yabang pa niya doon sa programa. Parang siya lang ang may alam, may monopoly sa knowledge about the law. O yan, buti nga sa'yo. Tingnan natin yung galing-galingan na sinasabi mo, kung ano mangyari sa'yo. So, see you in jail. <laughs> <laughs> Sana ilagay ito kahit mga 2 years lang, ilang o 4 years lang. Ilagay ito kasama talaga sa mga kwan, sa mga hardened criminals. Hardened criminals, ha? Sana, ha? Hindi yung special cell. Kailangan yung cell ng mga kwan lang, yung mga ordinaryong kahit criminal, ha? Yung mga mamamatay tao na criminal, ha? Yan, <laughs> yan. Karma na yan sa'yo. O sige, yan na ang last vlog natin. I will join my family pa for dinner. So, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.